Huli ka, Deng? Isa? Laki ah. Ha? Welcome to Romae's Update Channel! Okay, good morning po mga ka-update. So ngayon po ay December seven. Okay, medyo maana, kulimlim. No? Ayan. Kung naririnig nyo, mayroong kulog. Uh, so ito yung aming dalampasigan. Low tide pa rin. Magandang dalampasigan na dapat ingatan. Dahil dito lang tayo uh, kumukuha ng ating kabuhayan. Yan, may naglambat dito lang, malapit lang, sa tabi lang. Okay, tapos yun din, may naglambat pa rin. Ayan dito, mayroong mga namumulot ng pebbles. Ang livelihood dito sa amin mga ka-update. Okay, so mayroong naglaot na namanit. Ayan, nangawil ng isdang panit. So mamaya sasalubungin natin, titignan natin kung mayroon silang mga huli at makabili tayo ng pang-ihaw, pang-ulam. Okay. So grabing kapal ng ano, ng ulap na may ulan. Tawag sa amin sa Cuyunon, galum. No? So, sobrang dilim. Bandang ano, south. Compare dito, ito maliwanag. Ayan. Maliwanag yung ano dito, papawirin. So yan, mayroong naglaot, pauwi na. Marahil ano, umiiwas dito sa ano na yan, sa unos, maring unos yan. Actually kasi hanggang doon eh, bandang bundok. Ayan. Uh, kulimlim din. Sobrang kapal ng ulap na may dalang ulan. Ayan, bumubuhos na nga banda doon yung ulan. Tapos medyo mahangin. Okay. Ayun na yung naglalayag, ang bilis lang. Yan yung maganda sa may layag. Pag medyo mahangin, walang pagod ng pagsagwan.
Upo lang. So, ayan na. Sumampa na siya sa tabi. Tignan natin kung may huli. Tignan natin. May huli siya. Kaya din pala. Kayang kaya niya. So, walang huli, mga ka-update. Kapal. Kasi nga, yun, makapal na yung ulap, kaya umuwi na. Dito sa kabila, ulan na rin. Paikot na. Yan. Pati doon sa taas eh. Hmm. Ano? So, yun, walang kuha mga ka-update. Walang kuha. Hintay tayo na iba pa dyan. Mayroong may kuha. Kauwi na pala si Junji. Nahuli ako lumabas kasi umulan mga ka-update. <laughs> Hindi ko na bantayan yung kanyang pagdating. So titignan na lang natin ito kung may huli siya. Ayan, grabe na oh. Paikot na yung ano. Kulimlim. Pas na. Ito. May huli siya, may huli. Huli ka, Deng? Isa? Laki ah. Ha? Maliit lang? Ah, mga dalawang kilo?
Oh, mga dalawang kilo siguro.
Mga dalawang kilo. Sarap sana kung mga ano lang. Isang kilong tulingan. Pangihaw.
Hindi nga lang sana. Ilaw.
<laughs> So yan, may huli si Junji, mga ka-update. Kasi nga ganito yung panahon, no? Paikot na eh. Hanggang doon sa bundok. Ayan. Di tayo nakakabili. Kasi isa lang. So, dito banda, ulan na rin. Ayan na. Pauwi na siya. Dala na yun sa timbangan. Okay. Ulan. Nagpapayo nga tayo ngayon mga ka-update. <clears throat> So thank you very much sa panood at suporta. Uh, like nyo lang po mga ka-update. At kung di pa po kayo naka-subscribe sa aming channel at pinanood nyo yung video ito, uh, subscribe na rin po sa aming uh, channel. Okay? So thank you very much po. Thank you very much. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.